Pauwi kami ngayon sa aming
Hanggang ngayon, naglalakad pa rin kami. Talagang wala talagang bahay.
nanay.
Puro puno.
Kung saan ay naglalakad kami. Ayan yung baby ko.
Kaya di malakas ang loob mo dito, matatakot ka.
Ako, ako na pagkaon.
Papunta kami sa kuya niya.
Wala kang makikitang tao eh.
<laughs> Malapit na.
Oh, Bambi Falls. Ayun na yung falls, oh, kita no.
Malapit nang mauga.
Hmm?
<laughs>
Yan ang lugar dito. Wala talagang tao.
Ayun. Ayun, medyo malapit na nga. Silangga ang bilis ng takbo.
Yan.
Oh.
Pero sobrang lamig kahit mainit.
Ayan yung anak ko.
Dito naman na sa house.
Sige na.
Mm. Oh, ayan oh.
Sige na, lakad na doon. Malapit na tayo kay Kuya dumating.
Patingin-tingin sa daddy niya. Nagbi-video.
Dito man na sa house.
Ayun yung falls, oh, kita na. Mamaya maligo tayo doon.
Hindi ako muna.
Mga fifteen minutes more pa. Ayun, kita ko ng bahay.
Ay, hindi ko dinala. Doon lang.